Israel, binomba muli ang Lebanon.
An underground project previously destroyed by Israel. Lebanon's president is accusing Israel of violating the country's sovereignty and a US-backed ceasefire.
Sa kabila ng tigil putukan na napagkasunduan noong November, muli na namang sumiklab ang laban sa pagitan ng militanteng grupong Hezbollah at Israel, kung saan ang Hezbollah ay muli na namang nagpalakas ng puwersa para kalabanin ang Israel. Nariyan pa nga na bumuo ang Hezbollah ng mga panibagong missile na gagamitin nila sa digmaan, kaya naman ang Israel ay hindi na nagdalawang isip at muling binomba ang Hezbollah na nagtatago sa kabundukan ng Lebanon. Ayon naman sa Ministry of Public Health ng Lebanon, 3 tao ang nasawi dahil sa ginawang pag-atake ng Israel. Ito ay ang magkakahiwalay na drone strike na ginawa ng Israel noong Sabado. Kaya naman ang Lebanon ay nagsalita na ukol sa pangyayaring ito. Paliwanag naman ng Israeli Army na ang tinatarget nila ay isang sasakyan dahil sa hinihinalang sakay nito si Hassana Muhammad Hamoudi na siyang responsable sa mga anti-tank missile laban sa Israel. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba tungkol sa topic natin ngayon. Ang pinakahuling pag-atake ng Israel ay noong isang araw matapos ang matinding pambobomba sa southern Lebanon noong Biyernes, kung saan isang babae ang nasawi at 25 katao ang sugatan dahil sa ginawang pag-atake. Ayon naman sa Israel na hindi nila tinatarget ang mga kabahayan sa Lebanon, bagkus iniiwasan nila ito. Ang pinaka-target talaga nila ay ang taong gumagawa ng anti-tank missile na si Hassana Muhammad Hamoudi. Matapos pulbusin ng Israeli Army ang mga militanteng grupong Hezbollah, muli na naman itong nagbabalik at tila walang kadala-dala dahil ayon sa IDF, ang mga natitirang Hezbollah sa Lebanon ay muli na namang naghasik ng kaguluhan kung saan nagtipon-tipon ang lahat ng miyembro at muling gumawa ng mga missile sa isang underground sa southern Lebanon na malapit sa border ng Israel. Ito ang piniling lokasyon ng mga militanteng grupo para mas maging malapit sila sa kanilang target. Ngunit agad natunugan ng Israeli Army ang lihim na kilusang ginagawa ng Hezbollah, kaya naman ang Israeli Air Force ay gumawa na naman ng isang pag-atake kung saan winasak nito ang mga pasilidad ng Hezbollah.
Dito nakita ng mga Israeli Air Force na nasa 15 missiles na ang kanilang nabubuo, hindi pa kasama ang mga nakatagong armas ng Hezbollah. Kaya naman hindi na nagdalawang isip pa ang Israeli Air Force, agad nitong binomba ang lokasyon kung saan naroon ang mga militanteng grupo. Nang sumabog ang pasilidad ng Hezbollah, tila may isang missile na ibinalik at ito ay tumama sa isang gusali sa Nabtia, Southern Lebanon. Dahil sa takot at pangamba na baka madamay na namang muli ang Lebanon sa gera, nakiusap na ang presidente ng Lebanon na sana'y umalis na ang mga militanteng grupo sa kanilang bansa at dalhin ito ang mga armas na kanilang ginawa. In short, ayaw nang madamay ng Lebanon sa gulo ng Israel at Hezbollah. Gusto na nila ng kapayapaan. Samantala, ang Iran ay hindi nagpapapigil sa kanilang kagustuhan na makabuo ng isang nuclear weapon. Sa isang interview kay President Donald Trump, tinanong ito ng isang reporter kung bobombahin niya bang muli ang Iran kapag nagpatuloy itong gumawa ng mga nuclear weapon. Ang sagot niya ay oo at hindi siya magdadalawang isip na pasabugin itong muli. Ayon naman sa mga ulat, na aabutin ng ilan pang mga buwan bago makarecover ang Fordow nuclear site na binomba ng Amerika para pigilan ang paggawa ng Iran ng mga nuclear weapon. Ayon naman sa mga nabasa at napanood ko na bago dumating ang US para bombahin ang nuclear site ng Iran ay naitakas na nila ang malaking bilang ng uranium na siyang ginagamit sa pagbuo ng isang nuclear weapon. Tinatayang nasa 400 plus kilo ng uranium ang naipuslit ng Iranian at sigurado na magpapatuloy ang kanilang operasyon dahil sa pangyayaring ito. Iran, itinakas ang mga uranium na gagamitin sana nila sa pagbuo ng nuclear weapon. Bago dumating ang Amerika para bombahin ang Fordow nuclear facility sites ng Iran, naipuslit na ng Iran ang mga uranium na kanilang nakuha na gagamitin sana ng Iran sa pagbuo ng isang nuclear or atomic bomb. Tinatayang nasa 400 kilong stockpile uranium na may 60% enrichment ang kanilang palihim na ipinuslit at dinala ito sa isang undisclosed location o sa isang lihim na lugar. Nangyari ang lahat ng ito bago dumating ang US airstrike sa nuclear facility ng Iran. Bago atakihin ng US ang facility ng Iran, meron kakaibang galaw na natukoy ang tracking system kung saan nakita sa satellite ang 16 truck na magkakasunod at pumasok ito sa tunnel entrance ng Fordow Enrichment Plant.
At sinasabi na meron silang kinuhang bagay sa loob ng tunnel at panigurado na ito na ang uranium. Isipin mo na lang kasi kapatid, 16 truck na magkakasunod ang papasok sa loob ng tunnel. Hindi pa ito nangyari noon at first time na makakakita sila ng ganito kalaking aktibidad sa nuclear facility ng Iran. Makalipas lamang ang ilang mga oras, paisa-isang lumabas ang mga truck sa tunnel. Magkakaibang daan ang kanilang tinahak para hindi halata na sa iisang destinasyon lang sila magkikita-kita. Ito na yung oras kung saan naipuslit na nila ang mga uranium. Makalipas ang ilang mga araw, hindi na nakita pa ang mga truck, pero merong dalawang naiwan malapit sa tunnel at wala itong laman. Ang tunnel kung saan kinuha ang mga uranium ay palihim na isinara gamit ang dalawang bulldozer at truck. Palihim itong tinabunan ng lupa para itago kung anuman ang meron sa loob ng tunnel. Ang Iran ay naipuslit ang higit sa 400 kilong stockpile uranium na may 60% na enrichment. Sa mga magtatanong kung ano yung uranium na may 60% enrichment, ay ito yung uranium na pwede nang gamitin sa paggawa ng mga nuclear or atomic bomb. Napakadelikado nito sa mundo, lalo na sa mga tao. Ang pagsalakay ng US sa Iran, ayon sa International Atomic Energy Agency at United States Intelligence, ang underground enrichment halls at tunnel entrances ng pasilidad ay tuluyan ng nasira. Ang iba pang mga tunnel ay tuluyan ng nag-collapse dahil sa ginawang airstrike ng US. Sa itaas ng tunnel kung saan matatagpuan ang power system, uranium conversion facility at metal production ay nawasak din. Pero ayon sa United States Intelligence, ang airstrike na kanilang ginawa ay hindi natanggal ang pinaka-core ng Iran nuclear program. Pero ayon naman sa Defense Intelligence na ang paggawa ng Iran ng nuclear ay madidelay ng ilang mga buwan dahil sa ginawa nilang pag-atake. At malaking advantage ito para pigilan ng Iran sa paggawa ng hindi lisensyadong nuclear weapon. Napakamapanganib kasi ng nuclear kung mapupunta ito sa maling kamay. Alam naman natin na ang Iran ay ang isa sa mga bansa na may sinusuportahang terorista, kaya gano'n na lamang kadedikado ang US na pigilan sila sa pagbuo nito. So this is Win YT. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.